So, ang sikreto po mga kaibigan, ganyan, kapag ikaw ay lalapit, paglapit ka, hindi ka nauna na ganyan. So, hindi ka dapat naunang ulo, dapat may suporta ng paa. Okay, kung pag ganyan, kapag malapit, maaari kang yumuko ng konti para maabot ang kalaban. Okay? Hinihila natin ang pirsa, di ba? Tapos, kung kunwari ito, sumusuntok ang kalaban ng kanan. So, pag ganyan, dito ang kontak, ayan. Hinihila natin papunta dahil dinadala natin ang suntok sa kawalan. Magandang araw po sa inyong lahat. Nagbabalik na naman po si Master Juper Legaspi, ang inyong Sapada Master ng Pilipinas. At ngayon mga kaibigan, mayroon akong ituturo sa inyo na ikagugulat ng buong mundo. At ito naman ang aking estilo ng pakipaglaban na napatunayan na, na hindi natatalo. At alam nyo ba mga kaibigan, ang na estilong ito ay napatunayan na, na hindi natatalo ay nadaragdagan pa ng ibang estilo. Ano naman ito mga kaibigan? Maaring masasabi niyo ako ay natawag ng self-proclaiming Master of Martial Arts. Ay sa inyo na yan, kayo na mag-iisip. Okay? So sa akin po mga kaibigan, ako po ay nagmula sa Tiger Soul of Martial Arts bilang kickboxer na tinuturuan ni Master Jose Hilig na taga Lapu-Lapu na nakapag-asawa dito sa, sa amin sa Dalagit, at nagpatuloy ako sa pag-aaral kay Danny Diaz. At nung una kong laro ay nananalo ako ng two hundred pesos, ay binili ko ng aklat na Jeet Kune Do Kickboxing at doon ko pa nahahasa ang aking mga kaalaman. At lahat ng aking mga kalaban ay aking tinatalo nung ako'y gumagamit ng Jeet Kune Do. At minsan lang ako ay nagbibiro at nakipaglaban sa gitna ng ring ay hindi ako nagsiseryoso, ako po ay tinatalo sa laro na nagbibiro lang. Yun lang po ang aking talo. At sa, hindi ko akalain na mas may naragdagan pa dahil natutunan ko ang aking estilo na hindi na natatalo kapag nagseryoso ay natutunan ko rin ang Wing Chun. Doon po ay parang pakiramdam ko ay parang naragdagan ang aking kaalaman at nagiging perpekto. Pero hindi ko sinasabi na perpekto na dahil mas matapos dyan ay mas marami pa akong natutunan. At ngayon mga kaibigan, ang ituturo ko sa inyo ang paraan ng Wing Chun na hindi ko naituro sa inyo. Ganito po mga kaibigan. Sa nalalaman nyo na ang Wing Chun po ay Isang depensa na hindi gumagamit ng masyadong kalakasan, at ito po ay naiba dahil ang iba po ay naniwala na isa sa pinakamagaling na martial arts ay ang Wing Chun. Ngunit sa akin po ay huli na akong natuto, natuto ng Wing Chun. Una kong natutunan ang Jeet Kune Do kickboxing, at yun po ang sinasabi ko na kahit ang aking master at aking mga aking aming founder na si Danny Diaz ay tinatalo ko ay oh, may natutunan pa ko sa ibang style. Kahit noon pa man ay ako po ay brown belter pa lang at ngayon ay third dan black belter. Uh, wala nang level dahil wala na ako sa Tiger's Hall, ay tinatalo ko ang aming founder na si Danny Diaz na eight dan black belter. So isipin niyo pa, yun lang yun. Noon po ay seventeen years old pa lang ako at medyo si Danny Diaz ay medyo may katandaan na, sparring lang po yon. Ang ituturo ko sa inyo mga kaibigan ang patungkol sa depensa ng Wing Chun. Okay? Sa lahat ng akong itinuturo ay halos lahat ay depensa. Okay? So alam na natin ang depensa ay magdidepensa ka. Okay? At iba yung opensa. Dahil ang depensa ay kunwari ay nag-outside block ka, inside block, rising block, depensa yon. Kapag ikaw sumusuntok, sumisiko ka, sumisipa, ang tawag doon ay opensa. Okay? Dapat malaman nyo kung ano ang depensa at opensa. So sa atin ngayon mga kaibigan, ang ituturo ko sa inyo ay patungkol sa Wing Chun. Ito po ang sikreto na dapat nyong malaman. So kung mayroon kayong mga kaibigan dyan, ah, nara sa inyo kung i-share nyo ito or sa inyo na to. Dahil ang Wing Chun po nga aking nalalaman, dahil mas magaling pa ko ay ang ating depensa ay opensa na. Tama po niyong narinig mga kaibigan. Kaya pong uh, ang idolo kong si Bruce Lee ay palaging nananalo sa kanyang mga labanan dahil sa prinsipyong ito, ang kanyang pamaraan ay depensa na, opensa pa. Paano naman mga kaibigan? So, review muna natin ang ating prinsipyo sa Wing Chun. Okay? So, una sa lahat, isipin nyo na lang ako yung tumagilid. Mayroon tayong kahinaan. Una sa lahat, ang ating liig ay dapat hindi expose. Nakatago, dapat nakayuko tayo ng konti. Ang ating mata ay nakatingin sa kalaban. At isa sa kahinaan natin mga kaibigan ay ang balanse natin. Okay? Hindi lang sa basta-basta balanse. Isipin nyo lang aking ulo ay nasa twelve o'clock. Okay? So, humaharap ako sa nine o'clock. Parang orasan lang mga kaibigan. Dito parang nine, ten, eleven, twelve.
one o'clock, two o'clock. So isipin nyo lang, uh, ako ay nakaharap sa nine o'clock. So dito po tayo maglalaro na ang ating ulo ay pwede tayong yuyuko, magalaw tayo o agility, mag-agile tayo hanggang dito sa nine o'clock. So iwas ka lang sa sobrang pagyuko mo dahil maaari kang atakihin ng mga uppercut. Okay? So ang, ang punto ko ay ang kapag ikaw ay sumusubra sa pag ganyan, na-extend ang iyong pag ang iyong katawan sa parang sa one o'clock, two o'clock, yan po ang mahirap mga kaibigan dahil kadalasan ng mga teknik natin ay hindi na magagamit. Dapat dito lang ka tayo maglaro pa hanggang ten o'clock, eleven o'clock, twelve o'clock. Kuha nyo? Yan lang po. So, ngayon mga kaibigan, una talagang reaction talaga kapag lumapit ka sa kalaban dahil kailangan talagang lalapit tayo sa kalaban para maisipan mong ikaw ba ay magdepensa or mag-opensa. Kuha nyo? So sa atin, sinasabi ko na ang opensa at depensa ay isa lang. So, kailangan talaga ako ay lalapit. Ayan. Okay. Sa paglapit ko kaibigan, kaunti ako nakayuko at ginagamit ko ang aking ulo para mas madali kong malapit ang kalaban. Ngunit hindi ito, ito pinipiko or ano, binabaluktot dito po sa dito mga kaibigan, dapat dito pag ganyan. Dapat sa exercise na ito, ganito ang iyong in-exercise para para makalapit ka sa kalaban. Ayan, pag ganyan. So dito dapat nakabaluktot. Ayan. Okay? So ang sikreto po mga kaibigan, ayan, kapag ikaw lalapit, paglapit ka, hindi ka nauna na ganyan. So, hindi ka dapat naunang ulo, dapat may suporta ng paa. Okay? Kung may pag ganyan, kapag malapit, maaari kang yumuko ng konti para maabot ang kalaban. Okay? Ayan. Kailangan talagang yumuko. Pero bago ka yumuko, dapat may footwork. Ayan, para maabot ang kalaban. So, ganito pa pagsuntok mga kaibigan. Paglapit, so, nakalapit ka na dapat parang twelve o'clock lang. Okay? Tapos, pag malapit na, maaari ka nang yumuko ng konti. Okay? So, kung maaari, nakatuwid yung katawan. Dahil, teknik na po ito kapag yumuko ka, dapat mag-ingat ka lang na hindi ka matamaan. Okay? At ngayon mga kaibigan, ang pagsuntok mga kaibigan, dito nyo malaman na kung bakit may depensa, nagiging opensa pa. Dahil kapag, ang unang ituturo ko sa inyo, uh, ito na naman ang tansaw pag ganyan. So, alam nyo mga kaibigan, sa naituro ko pag ganyan ang tansaw, Kapag may kontak ay dito na kontak, kunwari suntok to, ayan. Hinihila natin ang pirsa, di ba? Tapos kung kunwari ito, sumusuntok ang kalaban ng kanan. So pag ganyan, dito ang kontak, ayan. Hinihila natin papunta dahil dinadala natin ang suntok sa kawalan, di ba? Pag ganyan, dito ang suntok, dito tayo magdepensa, hinihila natin. So yan ang tinuturo ko sa inyo, di ba? Para malaman nyo mga kaibigan, ang tansa po pag ganyan, mula po to sa gitna pag ganyan, dapat palabas. Yan. Dito po kaibigan, yan. Ito po ang tansaw. So dahil pinupunta natin ang suntok, pupunta tayo dito ang kontak. Okay? Itong ito ang suntok mga kaibigan, dito pong kontak, dito tayo magdidepensa. Ayan. Okay? Pag nandito na ang pwersa ay paabante ay ating hinihila. Di ba? Ayan, pag suntok, dating kontak dito, ikot tayo, hihila. So, purely po nga depensa yan. Sa atin pong kaibigan, dahil ang limitasyon natin dito, pag, pag ganyan, pag nagkontak, kapag malakas, pag ganyan, dahil umabante ang kamay natin, maaaring babalik sa ating katawan, hindi natin direkta nga, pag ganyan, ikot tayo, tayo para maghila. Pag ganyan, ang ating katawan ay, ay depensa dito, atras pa yan, papunta pa yan dito. Okay? Ito po ang prinsipyo. Pag ganyan, pag depensa natin, pupunta pa yan sa katawan, hindi natin pag ganyan, ikot tayo kagad. Hinihintayin natin na pupunta sa katawan dahil maramdaman natin na malakas talagang kalaban. Okay? Pag ganyan. Maanod ka muna. Okay? Hindi ka bagasta dahil yan, sa harapan ganyan mga kaibigan, may center line, ayan. Hindi ka direktang iikot. Okay? Hintayin muna natin na pupunta sa iyong katawan dahil maaring sobrang lakas, maaari kang tamaan dito, ikaw ay ikot. Ikaw, hindi ka pa ganyan, ikot ka kagad. Okay? Yan po ang prinsipyo. Pag ganyan, pag depensa mo, ganyan. So, ito po ang prinsipyo. Kapag babalik sa iyo ang, ang pwersa pa ganyan, yan na po ang panahon na itutulak mo yung sarili. Dahil babalik ang pwersa sa iyo. So, pag ganyan, pinsa ka, yan po na ang chance na aatras ka. Okay? Okay? Pag ganyan po, depensa, aatras ka. So, ganyan lang. Pag at, depensa mo, pag pabalik, atras ka. Dahil pag ganyan, maaari kang papasok ang iyong kamay dito. Suntok. Ayan. Depensa, suntok. Di ba? So, hiwalay po to, nakadepensa ka, suntok. Sa atin ng kaibigan, ang tanso nito ay naiba dahil maging ito ay depensa na atake pa. O opensa. Pag ganyan mga kaibigan, dito po, magitan po dito, maaari itong magtulak sa kalaban. Okay? Maaari mong itulak ang kalaban. So, kung marunong ka ng pagtulak, ay niya lang, parang itulak mo ang kalaban. Ayan. Dahil, ang ating sadya po ay para ang kalaban kapag nakatayo, mag-i-extend yan ang katawan para ganyan. Okay? Kuha nyo? So, ang, pag naitulak natin ang katawan ng kalaban, so, kung hindi siya mag-a-adjust ng kanyang mga footwork, so, ang hugis po ng katawan ay pag ganyan. So, hindi na po papayoko dahil kapag mag-extend ang kanyang katawan sa likod, ay mas madali mo siyang mapatamaan. Okay? Kung ang kalaban ay marunong, mag-adjust yan ng footwork para hindi maganyan. Sa Bisaya pa, tinatawag yang maliad ka, liad. Okay? So, kapag na-extend ang kalaban, gagawa ka ng maring kombinasyon, mas epektibo talaga. So, pag ganyan kaibigan, kung naramdaman mo na, na mas ganyan pagdepensa mo, maaari mong itulak. Okay? Itulak mo, tapos suntok. Habang nagtutulak ka, itulak mo, suntok. So, ganyan po, exercise tayo, ganyan. Nagtansa tayo pag ganyan, tansaw, sabay tulak, suntok. Okay? Pagdepensa, sabay tulak, suntok. So, ang likod na natin ay ikotin nito, ayan, ikotin nito. Para pagdepensa, ikot to. Depensa, tulak, ayan. Ito po ay mag-inward to, ayan. I-inward to, patapos magdepensa, suntok. Okay? Ayan. Depensa, pag ganyan, depensa, tuloy na ang pagsuntok. Sarapan mga kaibigan, ganyan. Depensa, suntok. Depensa, suntok. Ganyan. Habang pabante to, diretso na yan. Okay? So, tansaw. Dahil pabante to, diretso na. Okay? So, ito po ay depensa na, opensa pa. Dahil paabante yan eh. So, karen, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Ayan. Kuha nyo? Ulitin natin. Depensa na, atake pa. Depensa na, atake pa. Ayan. So, pag dapat ka sumuntok, maaari ka mag-follow up. Okay? Itong dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, walo. Ayan. So, dito lang muna. Sana mayroon kayong natutunan. Maraming salamat at mas marami pa akong ituturo sa inyo next time. See you next time. Bye-bye.